Magandang araw, mga loves. Ayan, nakikita nyo ba to? Ito, ito, ito ang bunga ng pinagpaguran. Ito na, mga loves, mga sisi, 33. 33,000, mga loves. O, ayan. Ito na ang aming kinita, mga loves. Ayan, oh. Oh. Kaya sipagan nyo rin dyan, mga loves, ang kinita namin sa pag-Facebook. O, ito na, mga loves. Oh, ito, to, to, to. Oh. <laughs> Ah, hindi ako makapaniwala, mga loves. Ito na, nahawakan ko na yung aming kita. Oh. Diyos ko po. Kaya sipag-sipag lang tayo, mga loves. Huwag tayong titigil sa pagko-content, mga loves. So, ayan. At ito na yung aming pinagpaguran. Sa tinagal-tagal, mga loves, kumita rin. Oh. Ito na. <laughs> Ang saya, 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 mga loves. Napakasaya pala makahawak ng ganito. Yung kita mo talaga. <laughs> Joke! It's a prank! Siguro mga loves, yun ang sasabihin ko kapag ka talagang kumita na kami sa pagko-content. Hindi, ang totoo, <laughs> mga loves, <laughs> ang totoo, mga loves, ito ay pambayad sa baboy. Oh, ito, pambayad itong 33 na to sa mga baboy. Ito ay hindi kita, joke lang yun ha, huwag kayo maniniwala. Pero magko-content pa rin tayo, syempre. Baka sakali makahawak tayo ng kahit maliit dito. Oh, pang pa-good vibes lang to, mga loves. Oh, ito talaga yung pambayad sa baboy kasi yung unang ang alaga namin, ayan, mag-iisang buwan na nung kami ay nagbenta. Tapos ngayon, napagdesisyonan namin ng aking partner na magdagdag kami ng alaga. Kaya itong 33 na ito, mga loves, ay pambayad sa biik. Mamaya kukuhanin nila kasi tiningnan na lang nila nung nakaraang araw, tapos babalikan nila ngayon pag gumanda ang panahon. O, yun na. Hindi ito sweldo. Joke lang yun. <laughs> Practice ba? <laughs> O, para ito sa 10 baboy. O, yun lamang. Magandang araw. Sana ay sumaya kayo kahit kaunti. Peace. <laughs>